Ang batang lalaki ay nakaupo sa malamig na semento, nanginginig habang niyayakap siya ng kadiliman. Ang kanyang mukha, basang-basa ng luha, ay bahagyang nagniningning sa ilalim ng mahinang ilaw ng poste, isang patunay ng lungkot na hindi nararapat sa murang edad. Dati, alam niya ang init, ang yakap ng isang ina, ang tawanan sa loob ng isang tahanang puno ng pagmamahal. Ngunit ang mga alaala ay unti-unting naglaho, nilamon ng gutom at pangungulila. Ngayon, ang lansangan ang kanyang tahanan. Nagmamakaawa siya para sa kaunting barya, isang pirasong tinapay, kahit ano upang maibsan ang kumakalam niyang sikmura. Dumadaan ang mga tao, hindi siya pinapansin, tila isa lamang siyang anino sa mundo. Niyakap niya ang sarili, pilit na pinagdidikit ang mga piraso ng isang buhay na nagkadurog-durog. Hanggang sa may lumapit, isang estranghero. Isang mainit na kumot ang inilatag sa kanyang balikat, at sa unang pagkakataon, naramdaman niyang hindi siya nag-iisa. Sa gitna ng dilim, may natitira pang pag-asa.